Grabe na talaga, no? Pag nakuha pa yan si Bato, grabe na talaga. Kasi ang susunod niyan, siyempre, si Bong Go, baka ipapriso din nila yan si Villanueva, si Estrada, sunod si Sara Duterte, para wala na. Happy all. Ah, grabe talaga ang admin na to. Pero tingnan natin, tingnan na lang natin. Kasi yun ang nakita kong pattern. <laughs> Grabe na talaga kayo. Dapat sundin niyo yung batas sa ano, sa Pilipinas talaga, grabe. Nag-declare naman yung ano eh nung Supreme Court, di ba? Tsaka yung mga ibang ibang justices na talagang dapat sundin ang batas. So hindi pwedeng bibigay-bigay lang. Tapos itong mga kakampwet gusto kasi siyempre sila ang makinabang eh, di ba? O ngayon tinitira nila si Sara kasi madali madali nilang kukunin ang yung admin. Pag natanggal si Sara, siyempre akala nyo suportahan nila yung si The Junior? Of course not. Tatanggalin din nila yan. <laughs> Good luck, Philippines.